What's up mga paps, no? Meron tayong mga konting problema ngayon dito sa City of Ordinance ng Maynila mga paps, no? Kasi maraming nagtatanong sa Facebook mga paps kung anong pipe ang pwede lang doon sa Maynila ngayon. Lahat naman ng mga pipe sa Maynila mga paps pwede. Tulad ng aftermarket, pwede sa mga paps. Basta wag lang maingay, no? Kasi kaya nga may decibel meter sila mga paps kasi dahil yan sa mga aftermarket na pipe. Kaya kung ikaw ay may aftermarket na pipe, kapag maingay yan na walang ano na silencer katulad niya mga paps, no, ay talagang huhulihin ka doon kasi magkukos talaga ng ingay yan mga paps. At saka isa mga paps, yung sabi naman nila yung mga kalkal mga paps, no, talagang yun ang modified na pipe. Kaya talagang huhulihin ka doon kapag imo-modify mo yung stock mo, ikakalkal mo, huhulihin ka talaga doon mga paps. Kasi dami na nahuli pala doon na na-modify. Pero kung mas safe ka pa mga paps, no, na aftermarket katulad nito, ito hindi ako safe nito mga paps, ito ang Akra ko. Kasi ito yung Akra ko mga paps, maingay talaga to kahit naka-silencer yan mga paps, no. Kasi itong Akra ko mga paps ay ang sukat nito ay nasa 98 decibel nito mga paps, no. 98 to mga paps. Kahit sa pagbukas mo to sa karton mga paps, nasa 98 decibel to ang nakalagay doon. Mayroon sa isang manual mga paps, no. <clears throat> At saka hindi ka magkampante doon mga paps, na dadaan ka doon na aftermarket ka at saka alam mo yung sukat ng decibel meter mo ng yung motor, ay uhulihin ka pa rin nila doon mga paps. Kung gustuin nila uhulihin ka mga paps, kasi sila ang nagpipihit ng RPM ng motor mo mga paps. Ang tamang sa pagpihit ng RPM ng motor mga paps, no, ay nasa 2.5 RPM lang yan mga paps. Kaya kung parahin ka nila doon mga paps na susukatin yung ingay ng motor mo, ay huwag kayong papayag na sila ang magpipihit ng RPM ng motor nyo. Kasi <clears throat> i-tension talaga nila na hulihin ka mga paps. Hulihin talaga nila kasi bakit? Sila ang magpipihit ng RPM. Kasi pagpihit nila ng todo yan mga paps, siyempre ang decibel limit nila doon ay magbabago talaga yan. Kaya yung mga sabi nilang ibang pipe, huwag kayong matakot kung hindi naman maingay yung pipe nyo na aftermarket kung dadaan kayo doon. Pero ito yung kuwan ko talaga mga paps, no, yung sa Akrapovic mga paps, huwag na kayong dadaan doon sa Maynila. Kahit naka silencer yan mga paps, masyadong maingay talaga to. Kahit sabihin ko pa na nasa 98 decibel tong akin na Akrapovic, naka full exhaust yan mga paps.
Kapag naka full exhaust yan mga paps na, maingay talaga yan. Kaya hulihin talaga nila yan doon. At saka sila nagpipit ng RPM doon mga paps. Kaya good luck sa atin na mga paps yung naka Akrapovic dyan. Kaya <clears throat> ingat-ingat na lang mga paps na.